Uwi na tayo mga boss. Sama ng panahon. Wala. Tamad bumiyahe pag ganito. Sobrang dilim. Saka lumakas na yung ulan. Aabutan pa tayo ng baha sa daan. <coughs> Uwi na natin to. Kakatamad lang bumiyahe pag ganito. Batuhan pa tayo ng booking pa isa-isa. Oh, ngayon, uwian natin. Oh, ano, narinig na pauwi tayo, binigyan tayong booking. <laughs> Ibang klase yung call center ni Grab talaga. Ang nangaasar eh. Oh, ngayon, yung babatuhan niya ng booking ngayon. Diretso uwi na to. Hindi na ako tatanggap ng booking. Bahala na yan kahit nasa malayo pa. Ayan. Umuwi. Lakas ng panahon. Masama ang panahon. Tumal ng booking. Oh, tamad din lumabas ang tao kasi may bagyo nga. Eh, mas maganda, uwi na tayo. Puro tambay ang nangyayari sa atin ngayon. Buti pa kahapon. Ganda pa ng biyahe. Ngayon wala. Gurami na nga yung booking. Ang tumal pa.
Pa umuwi na. Matulog. Sarap matulog pag ganito ang maulan. Nakakatakot lang kasi baka lakas na ng ulan. Abutan tayo ng baha sa ano, daan. Habang ano pa, uwi na tayo. Safety na tayo sa bahay. Talo sa gas. Talo sa gas ang bulag. Oh. At tinatahak natin ngayon, EDSA. Tayo sa Ayala. Galing tayo ng NAIA. Wala rin doon. Daming nakatambay doon na Grab. Baka sakaling may makuha sana tayo doon, wala ang pumasok. Ayan, lumakas na yung ulan. Uwi na tayo. Kanina okay pa yung ulan eh. Mahina lang eh. Ayan, lumakas na. Mahirap na pag ganito. May mga area bahain tayong mapupuntahan. Baka masira pa sasakyan natin. Baka umuwi na. Okay, walang traffic ngayon sa EDSA.
Tuloy-tuloy ang ano, daloy. Ewan ko dyan sa may Ortigas banda. Baka nandyan yung traffic. Dito na tayo sa may Guadalupe. Ito, Guadalupe Station yan. Sa una natin. Parang unti-unti nang kaka-traffic dito ah. Dito kasi lagi nagsisimula yan. Sa may tulay. Yan sa Guadalupe Bridge dyan. Yan lagi nagsisimula yung traffic hanggang doon yan. SM Mega Mall. Ortigas. Paglagpas dyan, yun, wala na. Ayan na, tuko. Ano na siya? Umpisa na. Umpisa na. Ayan. Ito area na to, pag kumanan ka dyan, yan yung papuntang BGC. Ayan, yan. Yung pagkanan mo dyan, papuntang BGC yan. Tapos pag kumaliwa ka naman dito, papuntang Rockwell, Makati. Tayo, dahil pauwi tayo, diretso tayo. <laughs> Pauwi ka ng Valenzuela, dire-diretso lang to, baybayin mo lang yung EDSA.
Aga tayo uwi ngayon, alauna pa lang. Alas 2. Visit ako ngayon sa booking. Tagal bago kabigyan. So, binibigay pa sa akin ngayon, ano? Puro walking distance lang. Pwede namang lakarin, nagbu-book pa ng Grab. Alam yan. Lalayas tayo dyan. Makati na yan, Pasay. Kaya sa Maynila tayo, napakasikip ng area. Puro malalapit yung nakuha nating booking. Gurami kung tawagin. Eh, di tayo sanay sa guraming booking. Ang gusto natin yung pating. Pating na booking para sulit. Dito na tayo. Malapit na tayo sa Ortigas. Ang madalas tumukod na area. Daming ano ngayon, MC taxi, mga motor. Paubaya na natin sa kanila yung pasahero ngayon. Parang kaunti talaga pasahero ngayong araw na to. Wala sigurong gaanong lumabas kasi bagyo nga. Uwian na lang natin. Bigay na lang natin sa kanila yung mga pasahero. Huwag na tayo makisali. Talo tayo ngayon sa gas. Tayo nang tinakbo natin. Galing tayo airport. Terminal 3. Uwi tayong Valenzuela. Walang ano, walang sakay. Solo ride. Okay na yan. Nakakatamad bumiyahe pag ganitong basa ang daan. <laughs> Dito na tayo, Mandaluyong na to. Dito na tayo sa Manda. EDSA pa rin. Ito na, tumukod na. Matik na yan dito. Lapit na tayo sa SM Mega Mall, kaya uumpisa na yan dito. Paglagpas dito, wala na yan. Paglagpas ng SM. Tawid natin mamaya dun sa Ortigas Flyover, wala nang traffic yan. Dito lang yan. Ayan si Grab. Di ko alam kung walang pasahero o talagang hindi lang tayo binibigyan. Pero dahil kahapon pasaway tayo. Puro cancel inabot nung kahapon tayo, puro cancel. Kaya siguro tayo pinahihirapan ngayon ni Grab. Ayaw tayong bigyan ng booking. Bibigyan mo tayo pa isa-isa. Gumaganti si Grab. Tayo.